Paano ka naman hindi marerelax dito, di ba? Tignan mo naman yung makikita mo, tignan mo yung view. Right? Kaya isa to sa mga go-to park ko, guys. Pag yung may mga kailangan akong isipin, no, makapag-relax. Hello guys, welcome back to the channel. Naka-work remote ako today. So lunch break. Kaya medyo nakaka-stress ng konti sa office. Kaya kailangan kong mag-break ng konti. Kailangan kong maglakad-lakad. So kaya ako naisipang mag-bike na lang, no. So super ano lang to guys, super random and quick ride lang to. Syempre, lalo na guys yung mga nagre-remote work na katulad ko, as much as possible, huwag kayong laging nakaupo, no? You need to find time na maglakad ng konti, tumayo-tayo kayo, no? Kasi hindi rin maganda sa health natin yun, no? Kaya ako, napakaganda dito sa Canada na magkaroon ka ng activity katulad nitong biking, no? Kasi ako naniniwala ako, if you are under stress or meron kang kailangang isipin, no? Kailangan mo ng bagong view, bagong perspective, parang ganun, no? Kailangan mo makakita ng bago, kailangan mo makausap ng ibang tao, no? Outside of that area, no? So, itong biking, kaya ako nandito, this is a change of view, di ba? Eh, tapos ano, dito sa Canada, itong mga parks na katulad nito, napakaganda guys, napakatahimik, no? In fact, meron nga ditong isang spot, ipapakita ko sa inyo. Ito ba yun? Oh yeah, this one. Pwede kang tumambay dito. Yan, no? Walang katao-tao. Tapos meron ka lang bench dyan. Pwede kang umupo, right? Yan yung napaka-reliable natin na bike. Okay. So pwede kang umupo dito.
Yan. So pwede kang umupo dyan. Diba? Tahimik talaga guys, oh. Oh. Wala kang maririnig na ingay. Again, ayun yung bike natin. Pwede mong mapag-isipan guys yung mga bagay na gusto mong pag-isipan, diba? Dito ako laging pupunta kasi napakalapit lang ito sa amin guys. Oh. Marami pang mga ano dito, marami pang mga lake or mga parks dito. Pero ito kasi yung parang go-to place ko kapag talagang kailangan kong magmuni-muni, di ba? Or kailangan ko makakita ng something na bago para lang makapag-reset, di ba? Punta tayo malapit doon sa lake. Makikita nyo guys, marami nang nalalantang dahon, no? Kasi officially kahapon, autumn na guys dito sa Canada, no? Fall season na. Kaya maraming mga ganyan. Kumbaga nagpapalit na ng kulay yung mga dahon. Kung makikita nyo, may mga brown na. Yan. O, dito merong ibang view. Ayan. Kita nyo naman, may mga ducks, may mga... Ang tawag nila dito, ano, man-made lake, no? Yan. So, pwede rin kayong tumambay dyan. Pwede kayong tumambay with your family or kung ikaw lang mag-isa, again, if you are under stress, no? Or meron kang iniisip, yeah, pwedeng-pwede ka dito. Yan, makikita nyo naman, no? Ko alam kung naririnig nyo yung huni ng ibon tsaka yung huni ng mga bibe, no? Ayan. Very peaceful lang, guys. Very, very, very peaceful. Ito naman, guys, makikita nyo dito. Napaka-rich lang nung mga park dito. Ito guys, napakasimpleng park pa na to dito, ha. Pero tingnan nyo naman yung pagka-green, oh. Diba? Ako lang mag-isa dito, guys. <laughs> Okay. Subukan natin umandar. Let's go. Yan.
Paano ka naman hindi marerelax dito, di ba? Tignan mo naman yung makikita mo, tignan mo yung view. Right? Kaya isa to sa mga go-to park ko guys, dito sa Surrey Lake Park, no? Pag yung may mga kailangan akong isipin, no, makapag-relax, di ba? Yan. Yan ang ginagawa ko dito. Kayo ba guys, kapag kayo meron kayong kailangan or meron kayong na-encounter na stressful moment, ano ba yung mga ginagawa nyo? No? Ayan, katulad niya, merong bench dyan, no? Pwede kang umupo dyan. Diba? Something to do pag yung kailangan mo mag-isip-isip. Diba? Napakaganda lang talaga dito. Right? Isa sa mga bagay na hindi ko masyadong na-experience sa Pilipinas, no? Kasi nga, nasa Metro Manila kami guys. Wala naman ako natatandaan ganito ka-rich na lugar, no? At saka tahimik. Alam mo yung feeling na ang layo mo sa city, parang ganon. Pero in fact, this is within the city lang, no? Kaya dito sa Canada guys, mahilig ang mga tao sa outdoor activities, no? Pag yung summer, nasa mga lake, nasa mga beach, nasa mga parks, araw-araw yan guys. It's either nagja-jogging yung mga yan, nagwo-walking, or nagba-biking. Yan. Kasi nga, kahit naman siguro sino, diba? Nasa ganitong lugar ka, nasa isang magandang lugar ka, sasamantalahin mo rin yung pagkakataon, diba? Yeah. So, pabalik na tayo sa bahay. Ganun lang kabilis guys, no? Ganun lang kabilis. Umikot lang ako para naman makapag-relax-relax ng konti. Ngayon, balik na tayo sa bahay. Kasi kakain pa tayo ng lunch. Tapos, balik tayong trabaho. Diba? Tsaka napakaganda na ng weather ngayon guys kasi nga since fall na, no, hindi na ganun kainit, hindi pa ganun kalamig, no? Siguro lalamig yan by mga December, ganyan. Malamig na talaga. Pero ngayon, hindi pa gaano. Kaya saktong-sakto lang yung lamig guys. Kaya ang sarap mag-outdoor activities, no? Ito, for me, no? Ito yung the best time para sa mga outdoor activities.
Kayo ba guys, ano ba yung ginagawa nyo para halimbawa meron kayong mga ganong moment, no, na nai-stress kayo or nalulungkot kayo or meron kayong kailangang i-solve at kailangan nyong mag-isip-isip, saan kayo pumupunta guys, no? Comment down below guys. Okay, so thank you for watching guys and see you on my next video. Peace guys!